Nawalan kami ng mga anak at dito nagsimula ang eternal na kwento ng aming buhay. Tara, samahan niyo kami.
Hi, I'm Det of Bislig City, and for this video ay samahan niyo kami para puntahan yung taong gustong ipamisyon ni Papa God sa amin. Bibilhan lang namin sila, loves, ng um, hotdog, rice, then bread. Yes, so bago pa man, habang tayo naglalakbay ay i-share ko rin sa inyo, ikwento ko kung paano ko masabi na siya, sila yung tao na gustong ipamisyon ni Papa God. Pero bago po pa man yan, kung bago kayo, loves, please do like and subscribe our YouTube channel. Thank you so much po. Then heto na, kagabi bago nito ay nakipagtalk ako kay Papa God kasi nga ramdam ko yung gusto niyang lalabas ako para may tulungan. Then ina-ask ko siya, Lord, sino naman? Alam ni Lord na ginagawa ko na lang yung pagmigay sa Detco Milling online sa F B. Kasi nga ayokong lalabas yung para bang ang dami namang need tulungan tapos yun lang muna yung pundo ko. So that time ay nararamdaman ko talaga na parang gusto ni Papa God. So after for how many minutes, nung napayuko ako sa inuupuan ko, loves, doon sa mesa is nag-scroll up yung F B ko bigla nang di ko hinawakan. Then doon nakita ko ang recorded live ng asawa ng kapatid ng asawa ng sister ko. Yes. Yun. Doon naglabas si Pokloy. Hello. Yes, nakita ko naglabas siya sa video niya on. Then, yan na pala si Pokloy. Yes, so bigla na lang na parang naluoy ko, naawa ko kasi yung asawa niya is kakalarga lang somewhere sa Manila or Luzon. Oo, iniwan sila para makapaghanap buhay. Then, awa ko bigla. Una, pag-share ng sister ko is baling wala lang sa akin. Pero iba pag si Lord yung mag-take sa heart mo. As in, ramdam na ramdam ko yung awa na automatic nasabi ko na, Lord, napayakap ko yung God's people na lalagyan. Sinabi ko na, Lord, si Pukloy, ilahan ni, ganon yung nasabi ko. After nun ay napasmile ako kay Papa God. Nasa altar, harap ako sa kanya doon sa altar eh. Napasmile ako, then doon na sa paghiga ko pat-, patulog na nasabi ko talaga, Lord, thank you. Ginagabayan mo talaga ako. Kasi nga wala akong idea kung sino. Then bigla ko na lang yun nararamdaman. Then yes, di ko mapigilan na paiyak talaga ako kasi na feel ko yung guidance ni Papa God na siya, sila, ganun. Sa simpleng realization na yun, talagang grabe. Talagang sinabi ko na, hala, grabe ka Lord. Then sabi ko na, okay Lord, alam mo four fifty yung pera Lord. Then ipagkasya mo ha. Then bibili tayo ng ganito, ganun.
So, yun yung nabili namin. Rice, hotdog, then bread. Kasi ayoko na rice lang kasi nga need naman na sa pagdating is at least man lang meron rin silang masima-sima, ma-enjoy agad. Iba naman pag rice lang. Yun. Then thank you so much, Lord. Laking salamat ko kasi nga yung guidance light ni Lord. Inaas ko palagi yun sa mission namin kasi alam na alam ko eh na para sa mga tao kami, lalo na ngayon na from teacher naging ukayseller ako as resources niya para sa plano niya. So, laking salamat ko sa iyo, Lord. At yun yung sabi ko kung paano ako ginaguide ni Papa God sa araw na to or sa mission na to. So, yun yung kwento. Yes, so iba talaga pag pala natin ina-ask yung guidance ni Lord kasi ide-direct talaga tayo. Then, wala lang eh. Nakaka-amaze lang talaga na sa gabing yaon ay agad kong chinachat yung sister ko, then yung mama ko, sinasabihan ko rin yung husband ko. So until here lang muna. Until our next. Bye! Mwah!